eight hundred ninety-eight lang yan, idol. Di ka na mamalikmata. Nike Flex Running, Sus Mariosep. one thousand nine hundred eighteen itong basketball shoes na Nike, idol. At sa naghahanap naman ng training shoes, one three nineteen lang tong Reebok. Ganda pa ng colorway. And ito, one thousand plus na lang din to. Oh. U N C colorway, Nike Waffle. Grabe yun, Lods. one thousand one hundred eighteen. Another running shoes by Reebok. one thousand four hundred thirty-eight. Running shoes by Nike. Hindi mauubusan na tigo one thousand plus. one thousand plus pa rin na Nike running pa rin to. At ang training, idol, one thousand five hundred naman. Itong Puma Trigonometric. At ito, <laughs> nine nineteen lang. Basketball shoes na classic by Reebok, idol. Oh. one five. Etong Adidas running shoes. Woo! Solid. one six para sa classic na Reebok, idol, no? Tara, umpisa na natin. Let's do this!
Glenn Sumang T V.
He's the king of intro.
King of Intro.
Oh, King of Intro.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol, King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa S M Cherry, particularly dito sa may Sports Central, and sale sila up to seventy percent off. Lagi naman, idol, no? Check natin yung mga uh, bagsak presyo nila and multiple brands ang kinikerry dito. And may nag-comment lang na sa atin na balikan natin ulit. And this time, check natin. Siguradong solid to, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na pipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin. Tara, pasukin na natin. Let's do this.
Sale up to seventy percent off. Pasukin na natin tong Sports Central. Dito lang yan sa S M Cherry, Mandaluyong, idol. Multiple brands ang kinikerry dyan. Diretso tayo sa mga sapatos, idol. Halo-halo na ipapakita natin. Kaya stay tuned sa video hanggang huli dahil walang tapon, solid pamigay presyo, tol. Umpisa na natin tong Nike Flex Running, tol. Oh. Check natin kung magkano presyo niyan, tol. Napaka-solid naman nito. Siyempre, Nike yan. one thousand one hundred ninety-nine lang yan, tol. Another one, Nike Tanjun. one thousand three hundred ninety-eight lang yan, no? Black and white colorway na pang running. Another one, two thousand plus lang tong Nike Metcon. Ganda nito. Pan-training yan, tol, no? Ganda. Solid yan. Siyempre, Metcon yan. Lods, no? Ay, panalo agad. Oy, sa mga naghahanap ng parang slip-on na Skechers, meron din dito, pero meron din siyang disintas, idol, no? Double protection. one thousand six hundred fifty-eight naman. Sa mga naghahanap, ganda ng colorway nitong Nike Waffle na to. Promise, tol, no? Solid, oh. Woo! U N C colorway lang naman yan, tol. one thousand one hundred ninety-eight.
Another one na training running na Nike, idol. Oh. Dito, namumutiktik. Nike Tanjun one thousand plus lang yan, tol. Ganda ng colorway nito. Oh. Solid, oh. Puma running, nandito na. Nakisama na rin sa bagsak presyo. one thousand twenty lang yan, tol, no? At sapatos ni Greek Freak Giannis, oh, X D R technology na yan, tol, no? Bagsak presyo at two eight thirty plus na lang yan, idol, no? Woo! Oh, one thousand one hundred nineteen sa mga naghahanap nitong Reebok Sig Sigtech, idol, nabubulol na. <laughs> Sa sobrang mura, tol. one thousand plus lang. Donovan Mitchell, Don Issue. Yung ganitong colorway sale na to, two thousand nine hundred twenty, tol. eight hundred ninety-eight lang yan. Di ka na mamalikmata. Nike Flex Running, yung red.
Ayan yun, no? May nakasama tayo dito, si Boss, oh, isa sa mga follower natin, si Boss Alexander.
Oh, si Alexander Mortel.
Okay sir, baka meron kang gustong batiin.
Ay, yung binabati ko yung mga tropa ko na sa First Delta Security.
First Delta Security. Uy, solid yun. Sir, namili ka na. Ay.
Eh, ito po, nakabila ko sa kabila sa Under Armour.
<laughs> Ah, sa Under Armour kabila. Ayos. Thank you, boss.
Solid subscriber.
So, thank you. <laughs>
Back to shoes tayo, idol. one thousand nine hundred twenty. Itong Adidas na lifestyle sneakers, idol. Yan. Angas, oh. Diba? Uy, grabe. one thousand one hundred nineteen. Uy, pinakita na natin to kanina, tol. Eto pa, one thousand one hundred sixty. Yung Puma, idol. No? Parang R S Puma yan, tol, no? Yun, pakita natin. Yan, idol. Puma. Lifestyle sneakers. Oy, slip on sa mga naghanap ng Skechers, one thousand nine hundred plus lang to. Air-cooled, triple black. Grabe, hindi ako maganda mayaw, no? Kung ano lang lang madampot ko, yun papakita ko sa inyo. Sale naman dito up to seventy percent off. Sapatos again ni Giannis. Other colorway, magkano yan? two thousand eight hundred fifty-nine lang yan, tol. Oy, sa mga naghanap ng Nike Renew, eto meron, no? one eight seven eight lang yan, tol, no? two eight thirty plus. Etong Air Max na triple black. Ganda nito, no? Nakikita niyo yan, no? Yung air sole niya buo. Oy, ito na siguro pinakamurang nakita kong G T Jump basketball shoes na nasa three nine fifty-eight lang, idol, no? Yan, nasa sixty percent off na yan, tol. Ano pa ba makikita natin? <laughs> Halo-halo na kasi yan, tol. Grabe. Woo! Naghanap ng Converse High Cut, one seven forty-five lang. Brown, meron dito. Khaki colorway, one thousand plus lang din yan, tol. Ganda nito. At etong isa, oh. Kakaiba yung colorway niyan, tol.
Nasa magkano? two thousand five hundred. two thousand seven hundred forty-seven. Naghahanap ng LeBron Witness gray colorway. Ayan, tol. Meron din dito. Another LeBron shoes, four thousand three hundred pesos. Oy, mura na rin to, no? Ito, S R P niyan, ten thousand sa mga di <laughs> nagkakaalam, tol. one five sixty. Itong, uh, Puma basketball shoes. Ang ganda ng colorway niyon. Oy, meron tayo nito. one thousand nine hundred seventy-eight naman, Vibrams na pang trail Reebok. Ganito yung colorway. Astig, di ba? one six naman itong Reebok, uh, running shoes, idol, no? Ooh! Ano pa? one seven naman itong basketball shoes na Puma. Ito maraming colorway ito. Papakita ko sa inyo, tol. Iba-iba lang ang presyuhan pero still sale pa rin, tol. Oy. Supernova. Oy, bagsak presyo dito yan, tol. Adidas na Supernova, two thousand four hundred lang yan dito, tol. Ano pa? Silip pa, napakalawak na tong store na to, no? Medyo tago ang S M Cherry kaya i-waste nyo na lang para agad nyo makita, tol. one thousand one hundred eighteen, oh, another Reebok na running shoes. Ito masarap sa paa yung mga yan, tol. one thousand one hundred plus na Nike. Oy, Nike bagsak presyo, oh. Woo! one seven seventy naman. Ito, ito yung isang colorway ng Puma basketball shoes. Ang mura, <laughs> tol. one thousand plus lang, no? May nagugustuhan ng colorway dyan, tol, eh. So, pakita natin muna. Puma basketball. Yun, no? Oy, sapatos ulit ni LeBron, next gen. Magkano to? three five fifty-eight lang to. Purple colorway. Bagsak presyo na yan, tol, no? Almost ten K ang S R P niyan. one thousand one hundred eighteen. Another Reebok running, ibang colorway, idol. Ito. Almost triple black yon. one thousand plus lang din tong, oh, Reebok na neon colorway, idol, oh. Ganda. Panggabi, tol, no? Oy, one thousand uh, plus lang. Ito, oh. Itong running shoes ng Adidas lang din, idol. Oy, Dame Time Lillard. two six naman sa naghanap ng basketball shoes. <laughs> Grabe. Ano pa dadamputin ko? Ito, ten thousand S R P ng Ultra Boost, pero dito naka fifty yata to. Ito, five thousand pesos na lang to, idol. Ganito, Black Boost yun, no? O, one one eighty. Basketball shoes pa rin ng, uh, Puma. Ito yung gusto kong colorway na version, no? Magkano lang? one one eighty lang din, idol. Ganda, oh. Oh. Ganda ng colorway niya, idol. Astig, no? Basketball shoes pa yan, tol, no? O, ito, kung gusto mo high cut version, one four seventy lang yan, tol, no? Sa store ng Puma, napakamahal ng basketball shoes niya. Check mo para makita mo, idol. Pero dito, bagsak presyo yan, no? Pinapakita natin iba-ibang colorway ng ganitong klaseng basketball shoes. Once, eh, one thousand plus lang yan, idol, no?
Ito, three nine. Oy, bagsak presyo na rin G T Jump Nike, no, na basketball shoes. one nine ninety. Almost talagang one thousand pesos lang dito, idol. Oh, ayan pa, oh, one thousand eight hundred. Mananawa ka, idol, sa one thousand plus. one two lang to. Puma training running shoes, idol, di ba? Ay, grabe. Solid. Wala akong masabi. one three seventy-eight. Panalo presyuhan dito, idol. Oh, triple black na Reebok. Ito, one five lang to. Oh. Nitro. Puma Nitro. Lakers colorway na Witness. Meron din dito. Magkano presyo nito? Nasa two plus lang to. Alam ko eh. Ayan, two one ninety-nine. Idol, ang ganda ng colorway. Nike Tanjun, napakita na natin to. Okay, one three nine nine, tol. O, ito, one four thirty-eight. Sa naghanap ng Reebok Classic, Gamsol. Ganda niyan, tol. one nine ninety-seven naman. Oh, another Nike na running, idol, oh. Iyon. Solid, no? Hindi na natin maisa-isa yan. Pumunta ka lang dito sa S M Cherry once na napanood mo to, idol, no? Till next vlog, maraming salamat, idol, sa patuloy na suporta. Peace out.